Magandang araw sa iyo, batang masunurin. Bagong kaalamang matutunan sa bagong aralin. Ating tatalakayin ang paghahanda ng masustansyang pagkain upang ang mag-anak ay lulusog at hindi sakitin. Paghahanda ng masustansyang pagkain. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na nakatutulong sa paghahanda ng masustansyang pagkain. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bagong aralin, subukan mo munang sagutan ang unang pagsubok. Panuto, basahin at unawain ang mga pangungusap sa bawat bilang. Bilugan ang titik ng tamang sagot. Una, kung ang mga pagkaing nakahain sa hapagkainan ninyo ay manok, isda, itlog, gatas at alimasag, anong pangkat ito ng pagkain na bibilang? Pangalawa, kung maraming enerhiya ang nagamit mo sa pagtatrabaho o paglalaro, mas kakailanganin mo ang patlang. Pangatlo, ang patlang ay nagtataglay ng pinakamataas na protina. Pang-apat, kung ang iyong kaibigan ay palaging sinisipon at mahina ang buto, kailangan niyang palakasin ang kanyang resistensya sa pamamagitan ng pagkain ng patlang. At panglima, ito ang sustansyang nagpapalakas ng resistensya ng katawan laban sa sakit at impeksyon. Kumusta? Ilan ang nakuha mong score sa unang pagsubok? Kung ang nakuha mo ay 4 o 5, binabati kita. At kung 3 naman pababa, huwag mabahala. Unang pagsubok lamang ito. Ipamalas mo pa ang iyong galing sa mga susunod na gawain. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan na aralin. Panuto, lagyan ng check kung ang pahayag ay naayon sa wastong paghiwalay ng basura at X naman kung hindi. Una, ang mga basurang nabubulok ay dapat ilagay sa compost pit. Pangalawa, ang mga basurang hindi nabubulok ay kailangan itapon sa malayong lugar.
Pangatlo, ang mga hindi nabubulok na basura ay pampataba sa mga halaman. Pang-apat, maglaan ng magkahiwalay na basurahan para sa mga nabubulok at hindi nabubulok na basura. At panglima, itapon ng maayos ang mga basura at i-recycle ang mga bagay na maaaring magamit pa o maaaring ipagbili. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bagong aralin, ang paghahanda ng masustansyang pagkain. Ang isang batang katulad mo ay nangangailangan ng malusog na pangangatawan upang magampanan ang mga pang-araw-araw na gawain. Ang mga masustansyang pagkain ang makapagbibigay nito sa iyo. Magiging masigla at malakas ang iyong katawan at ito ang paraan upang ikaw ay makaiwas sa sakit. Kung ang bawat kasapi ng pamilya ay malakas at malusog, madalis nilang magagawa ang kani-kanilang tungkulin ng masaya. Ang pagluluto ng masustansyang pagkain ay gawain ng iyong nanay. Ngunit malaki ang iyong maitutulong sa paghanda at pagdudulot ng masustansya, mura at sapat na pagkain. Nararapat lamang na malaman mo ang tatlong pangkat ng pagkain upang makatulong ka sa paghanda ng mga ito. Tatlong pangkat ng pagkain. Unang pangkat ay ang go food. Ito ang mga pagkaing nagbibigay lakas. Ang mga sustansyang ibinigay ng go food ay ang carbohydrates, taba at langis. Ang mga ito ay nagbibigay ng enerhiyang nagpapalakas at nagpapasigla ng katawan. Dahil sa mga pagkaing ito, ang mga bata ay masiglang nakapaglalaro, nakapag-aaral at nakagagawa ng iba't ibang gawain. Ang mga pagkaing mayaman sa carbohydrates ay ang kanin, kakaning gawa sa bigas tulad ng puto, suman, kalamay, kutsinta, lugaw, champurado at ginataang mais. Kasama rin sa pangkat ang mga pagkaing gawa sa harina tulad ng cake, tinapay at biskwit.
Ang mga bungang ugat tulad ng kamote, kamuting kahoy, gabi, taro, yakon, sugar beets at ubi ay kasama din dito. Kabilang din ang mga matatamis na pagkain gaya ng asukal, tubo at pulot o honey. Sa pangkat na ito kasama ang mantikilya, mantika at niyog. Sa pangalawang pangkat naman ay ang grow food. Ito ang mga pagkaing nagpapalaki ng kalamnan o tumutulong sa paglaki ng katawan. Ang mga pagkain sa pangkat na ito ay mayaman sa protina. Ang protina ay nagpapalaki ng mga kalamnan at buong katawan. Nagpapalakas din ito ng buto. Tumutulong ito upang bumalik ang lakas ng katawan kapag nagkakasakit. Ang sustansyang protina ay makukuha sa mga pagkain gaya ng karne ng baboy, baka at manok, isda, itlog at gatas. Pinagkukunan din ng protina ang mga pagkain galing sa butil tulad ng munggo, mani, kadyos, sitaw, bataw at sitsaro. Mayaman din sa protina ang mga lamang dagat gaya ng alimango, alimasag, hipon, dilis, halaan, tulya, tahong, talaba at talangka. Kasama din sa pangkat na ito ang hamon, bacon, tocino at longganisa. Ang pangatlong pangkat naman ay ang glow food. Ito ang mga pagkain kumukontrol sa proseso ng katawan o mga pagkaing pananggalang sa sakit at impeksyon. Ang ibinibigay na sustansya ng mga pagkain sa pangkat na ito ay mga bitamina at mineral, calcium, iron, iodine, phosphorus, potassium, bitamina A, B1, B12 at C. Ang bitamina A, calcium at iron ay mga sustansyang mahalaga upang magkaroon ng malinaw na mata, makinis na balat at matibay na buto at ngipin. Ang bitamina C naman ay upang lumakas ang resistensya ng katawan laban sa sakit at impeksyon tulad ng kinakaharap nating pandemyang COVID-19. Ang mga pagkain kabilang sa pangkat na ito ay ang mga madahong gulay, madilaw at maberde tulad ng pechay, malunggay, talbos ng kamote, talbos ng sayote at kalabasa. Ang saluyot, spinach, alugbati, celery, kinchay, carrots at kangkong ay mayaman sa bitamina A, calcium at iron. Ang mga sustansyang nakatutulong sa pangangalaga at pagpapalusog ng mga mata, ngipin at buto. At ang mga maasim na prutas tulad ng dalanghita, suha, bayabas, kamyas, mangga, pipino at kamatis ay mayaman sa bitamina C.
Ito ay nagpapalakas ng katawan laban sa impeksyon at sipon. Ang mga prutas naman tulad ng tseko, santol, duhat, pakwan, kaimito, langka, saging at mga gulay na tulad ng okra, sitaw, talong at sigarilyas ay tumutulong sa pagtunaw ng kinakain at sa pagbawas ng dumi. Nililinis nito ang mga bituka at tiyan upang maging laging maayos at mahusay ang mga ito. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, may inihanda akong mga gawain para lalong magpalawak pa sa iyong natutunan. Para sa unang gawain, tukuyin kung alin sa mga ito ang nabibilang sa tatlong pangkat ng pagkain. Itala ang sagot sa sumusunod na talahanayan. Kumusta? Tama ba ang ginawa mong pagpapangkat ng mga pagkain? Ang husay mo! Para naman sa pangalawang gawain, tukuyin kung anong pangkat nabibilang ang mga larawan ng masusustansyang pagkain. Isulat ang Go Foods, Grow Foods at Glow Foods. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Ngayon, batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang tatlong pangkat ng pagkain ay dapat gamiting patnubay sa pagplano ng ihahandang pagkain ng mag-anak sa araw-araw. Ang iyong mga kakainin sa agahan, tanghalian at hapunan ay dapat nagtataglay ng pagkain sa bawat pangkat. Ito ay magiging gabay mo sa pagpili ng masusustansyang pagkain na kailangan ng iyong katawan. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa mga natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.